Sabi po ng mga kababayan natin, ng publiko, siguro kung una pa lang ay pinagsisihan na at nagpakumbaba etong grupo na ito nitong si Cedric Lee na isang convicted criminal na ngayon, siguro kung nagpakumbaba lang at madali naman eh, napakadaling humingi ng kapatawaran. Diba? Totoo na lahat tayo ay nagkakamali. Pero yung ganito kasing pagkakamali na wala kang planong humingi ng kapatawaran at wala kang planong pagsisihan, yan po yung mga pagkakamali na talagang pinagplanuhan din. Ganun po ang sitwasyon netong mga, or netong grupo nga netong si Cedric Lee, isang negosyante daw. At bakit? Bakit kailangan mong gawin itong karumal-dumal na krimen na ito para sa pera ba ito? Di ba nakakapagtaka rin? Ito sanhi, ito yung ang pinakadahilan nito ay yung pagiging gahaman talaga ng tao, no? Sa kapangyarihan at sa pera. Ganun naman eh. Kung titignan niyo po yung kasamahan niya na si Cornejo, abay ambisyosa nga daw yun. Talagang gagawin ng lahat para makamit ang kanyang mga minimithi. Pero yun nga, pwede natin gawin ang lahat. Lahat na tama sana at hindi yung mga bagay na hindi kaaya-aya at posibleng pagsisihan natin sa bandang huli. Wala pa rin pagsisisi na makikita dito sa mga damuhong ito. Ako po ay pumapanig kay Mr. Vhong Navarro una pa lang dahil totoo naman, napaka-inconsistent ng mga pahayag na itong kampo nga na itong si Cedric Lee, kasama na rin siyempre yung si Cornejo na isa ko ng modelo. Before he was brought to Muntinlupa, Cedric Lee insisted that Vhong Navarro fought against them. Nakipaglaban daw or parang lumaban daw. Natural, siguro posibleng sabihin na naglaban, nanlaban etong si Mr. Vhong Navarro. Ano ho? Dahil instinct naman ng tao yan na ipagtanggol ang sarili natin kung tayo po ay naaagrabyado. Pero sa ginawa niyong ito na pinagplanuhan, meron kayong mga dinala pang malalaking, 'di ba? Talagang mabrusko at malalaki na tipong walang laban talagang isang Vhong Navarro dahil sa laki ng mga yon. Ang ibig sabihin talagang ito'y pinagplanuhan, itong kasamaan na ito ay pinagplanuhan. At totoo yan, pag ang isang kasamaan ay pinagplanuhan, mahirap dumating sa punto na pagsisisihan ng gumawa nun. Pero kung yung pagkakamali natin minsan ay dahil lang hindi natin sinasadya, mas madali pa tayong magsisi at tanggapin sa sarili natin yung ating pagkakamali. Pero itong mga ito talagang lumaki ang ulo at naniniwala sila, gusto nilang ipabatid sa publiko na sila yung biktima rito. 'Di ba? Kabaliktaran.
Kabaliktaran. Anong sabi natin si Denise, yung si Cornejo, na kuno ay hindi daw mananalo ang kadiliman. Ang katotohanan daw ang mananalo. Yun, totoo yun. Naniniwala tayo dyan. You see, kaya kayo ay nakakulong ngayon dahil hindi po nanalo ang kadiliman. Totoo yun. Lalabas at lalabas ang totoo. At kung gagawa tayo ng kabutihan sa ating kapwa, or mas maganda na piliin natin laging gumawa ng kabutihan. Dahil sigurado tayo, katulad ng madalas kong sabihin, doble ang balik ng kabutihan na yan sa atin. At kung balikan ka rin ng doble ng kasamaan na ginawa mo, mas masaklap yon. Sinabing nagsaktan din sila noon dahil nanlaban daw itong si Vhong Navarro sa kanila. So dito sa statement na ito, foul na talaga agad. Nakitaan agad ng butas, nanlaban. Ang tao kasing nanlalaban, ibig sabihin, may aggression, may pambubugbog talaga. Okay? Talagang sinaktan muna nila bago manlaban. Pero pag sinabi mong nanlaban yung sinaktan mo, talo ka pa rin dyan. Kahit anong rason mo na ikaw din ay nasaktan. Ikaw ang unang gumawa at nagplano ng karumal-dumal na krimen na ito. Karumal-dumal to eh. Karumal-dumal to dahil kulang na lang talaga ay patayin ang isang Mr. Vhong Navarro. Siguro naman, sariwa pa sa isip natin kung ano yung itsura ni Mr. Vhong Navarro nung time na 10 years ago, nung ito nga ay lumabas na napakalaking issue talaga at pinag-usapan ng buong sambayanan, di ba? Marami siyempre ang umanib, marami siyempre ang nakisimpatya kay Mr. Vhong Navarro, at yung mga tao po na naniniwala na walang kasalanan na itong grupo ni Cedric Lee, kayo po ay may problema rin. Kaya kayo rin ay kawawa. Huwag po nating, or huwag po tayong basta-bastang maniniwala sa mga taong pilit na binabaluktot ang kaisipan natin, sa mga taong pilit na tayo ay pinapaniwala sa kanilang kalokohan at ginagawa or iniisip nga nila na yun ay kabutihan. Ganun po ang nangyayari. Kung ikukumpara natin, itong mga ganitong klaseng sitwasyon ay gawain ng mga politiko. Siguro itong si Cedric Lee, isang negosyante, at yung si Cornejo nga, siguro may plano rin talagang pumasok sa politika dahil kilos politiko itong mga litsugas na ito. Ano ho? Feeling entitled na akala nila kaya nilang takasan at baluktutin ang batas at kaya nilang hawakan ang batas sa kanilang mga kamay. Nagkakamali po kayo. Good luck!